Kinuha ng gobyerno ang lupain namin. Ginawang sementadong daan na proyekto ng mga barangay official sa amin. Ngunit wala kaming kaalam-alam na gagawin itong daan. Ang sukat ng property ay two hundred forty square meter. Wala sanang problema kung hindi hinati nila ito na para gawing daan, ngunit ang kabuuan po nito ang ginawa nilang daan. Ano po ang dapat naming gawin dito? May kapangyarihan ang Estado para kuhanin o kumpiskahin ang mga pribadong lupain o ari-arian at gamitin ito sa pampublikong proyekto o gawain. Ito ang tinatawag na Power of Eminent Domain ng isang malayang estado o bansa. Ang nasabing kapangyarihan ay likas na hindi nangangailangan ng isang positibong probisyon sa isang konstitusyon o batas para sa pribadong ari-arian ay hindi basta-basta na lamang magagawa ng hindi naaayon sa prosesong itinakda ng batas. Dagdag pa dito, dapat mayroong karapatang kompensasyon o karampatang kompensasyon ang may-ari bago kuhain o gamitin ang lupain o ari-arian. Ang kapangyarihan upang makumpiska ng mga pribadong ari-arian para gamitin sa pampublikong gawain ay nakalagak sa lehislatura o sa ating mga mambabatas, subalit maaari rin itong atasan at ipagawa ito sa iba pang sangay ng gobyerno sa pamamagitan ng paggawa ng isang batas na nag-uutos dito. Gayon din, sa pagsasagawa ng pagkuha ng pribadong ari-arian, dapat ito ay naayon sa itinakda ng batas, partikular na dito ang Rule sixty-seven ng nineteen ninety-seven Revised Rules of Court na nagsasabing ang pagkuha o pagkumpiska ng pribadong ari-arian ay maaaring gawin sa pamamagitan ng paghahain sa hukuman ng kaukulang kaso, kung saan dapat nakasaad sa reklamo ang partikular na ari-arian na, da, da, na, na da, nais kuhain, ang apektadong tao o may-ari at ang layunin at pagkuha nito ayon sa Section Rule Section one, Rule sixty-seven ng nineteen ninety-seven Rules of Court.
Magkakaroon ng pagdinig sa nasabing kaso at sa ilang sandali o sa sandaling napatunayan na lehitimo ang layunin ng pagkuha sa nasabing pribadong ari-arian ay mayroong kapangyarihan na maghain ng kaso para gawin ito. Maaari na, maaari ding magbaba ng korte ng kautusan na nagpapahintulot sa nasabing pagkuha o pagkumpiska kasabay ng pag-utos na babayaran ang may-ari nito. So hindi po bawal ito dahil nga sa power of eminent domain, pag kailangan talaga ng gobyerno ang isang property, maging public man yan o private, wala tayong magagawa. Pero ang, ang magiging ano lang dyan, magkakaroon kayo ng karampatang kompensasyon. Kung magkano ang ibabayad sa inyo, depende po yon sa, sa nakatakda ayon sa batas. Yan po ang kasagutan sa iyong katanungan tungkol sa pagkuha ng lupain ninyo na pribado.